Okay ba? <laughs> Ano mo, subscribe na mo sa akong YouTube channel. Boy! Kaya boy.
YouTube na mo.
Oh. Ah. 3G lang. Sila ada man lang kwa? Ada man lang pura nga 3G. Aw maadi kwan? Wala naman tong 10G. Mga ka-farmers, magandang umaga po sa inyong lahat. Lalong lalo po sa atong Panginoon na binigyan naman tayo ng panibagong buhay. Yan mga ka-farmers, hello po sa inyong lahat. So ngayong araw nito ka-farmers ay ito ang parating ngayon ka-farmers, pagtatanim o pagka-transplant mga ka-farmers. So kung makikita nyo mga ka-farmers, ang kanilang itinanim ngayon ay ang babae. So ngayon dito ka-farmers, makikita natin ito, malaking kuan ka-farmers, no? Malaking space mga ka-farmers. Ito kasi ka-farmers, ang dalawang kuan ka-farmers ito, dalawang guhit ito ka-farmers, oh. Dito sa kabila ka-farmers, yun ang taniman ng R1 at saka ito sa kabila R2. Yan mga ka-farmers. So pagdating ng 4 na araw mula ngayon, pagka-transplant po natin ng babae, NK 5017, itatanim naman yun yung ating R1, R2. So 4 na araw ka-farmers bago tayo magtanim ng R1. Pagdating naman ng 2 araw mga ka-farmers, pagtanim naman tayo ng R2. So kung susumudahin ka-farmers, talagang pagod talaga ang pagtanim ng babae lalaki. Lalong lalo na po sa ating mga kasamahan nating magsasaka, kasama nating nagtatanim, talagang mahirap talaga ka-farmers dahil pangatlo silang babalik dito sa area sa pagtatanim. So kung sumadahin naman mga ka-farmers, malaki-laki kunti ang bayad, pero talagang maraming araw na makasya natin. So ngayon ka-farmers, hanggang hapon siguro ito ka-farmers, natapos na po ang aking area sa pagtatanim. So kahapon ka-farmers, hindi namin napag-vlog sa kabilang area ka-farmers. Kung tingnan nyo, dun sa kabilang area, natapos na po kahapon. Yan. So almost 1 hectare na ito ka-farmers yung natira. So yung sa kabila kahapon, natapos. So ngayon araw na ito, matapos na din ang ating ka-farmers, ang ating pagod o sa ating paglaland trip. So Kanina ka-farmers, nag-usap kami ng aming technician. So bukas ito ka-farmers, lagyan namin ng kuan. Maglagay na kami ng fertilizer. So isang araw lang ka-farmers, pagkatapos ito, bukas maglalagay na po kami ng fertilizer. So bukas naman ka-farmers, i-update ko naman kayo sa aming paglalagay ng aming fertilizer. Ngayon ka-farmers, samahan nyo kami ngayong araw nito ka-farmers.
Okay ba? <laughs> Ano, subscribe na mo sa akong YouTube channel. Boy. Ay, wala na. Dito lang pa. Ay! Tama na yan, bahala ka muna.
Yan mga ka-farmers, relax muna tayo. Hindi masyadong mainit. Buti na lang ka-farmers, merong itinanim natin na kuwan ko dito ka-farmers, kamuting balanghoy at saka kaunting ipil-ipil. So dito na kami nagpapasilong ka-farmers. Pag kuwan, wala kasing kuwan ka-farmers, walang katanim-tanim, walang kuwan ka-farmers, kapuno-puno yung aming palayan. Buti na lang ka-farmers, sa awa ng Panginoon, ang ating bagyong Kiko ay malayo sa atin dito sa Mindanao. So pasalamat tayo sa Panginoon mga ka-farmers. Wala dito ang ating kuwan. So mga ka-farmers, relax muna tayo dito. <laughs>
Uy. Ayan. Kasama rin yung mga magsasaka, mga farmers.
Bukap lagi oy.
Sa nagtatanim.
Nila boy.
Ano?
Ikaw.
Ikaw?
Sabi si Lapoy.
Wow, kainit. Dugay dumating.
Mga ka-farmers, so kahapon mga ka-farmers ay natapos na natin pagtatanim ng babae ka-farmers ng NK 5017. So ngayon ka-farmers ay maglagay po tayo ng pang ka-farmers ng fertilizer. April 14 ka-farmers ang ilalagay natin. So mga ka-farmers, ito ang unang paglagay namin, o hindi namin ibinasal ka-farmers, sabi ng aming technician. So pagkatapos na daw ang pagtanim ng babae, so bago kami maglagay ng fertilizer. So ngayon ka-farmers, maglagay po kami ngayon. So ito bagong teknolohiya na ito ka-farmers, hindi na ito binasal. So tapos na tanim ang kuan. So bukas ka-farmers ay magbubulot tayo ng R2 ay R1. Tapos Pagkabukas, itanim naman natin yung R1. Ya, dalawang araw, itanim natin yung R2. So ngayon ka-farmers, ang gagawin natin ngayong araw na ito ay ang paglalagay ng fertilizer na 3/14 dito ka-farmers. Yan, sabi ko kanina, hindi binasad. Tapos na ang pagtanim natin. At saka yung ka-farmers, itong region, pinilagay po ka-farmers sa ating ka-farmers, ating technician. Pero ito ka-farmers, region, ay ito po ay ilagay lang namin sa gilid ng pilapil. Dahil kasi ka-farmers, huli kami, baka maraming mga kamaro. So ito kasi ka-farmers, ang region ay makadipinsa rin sa kamaro dahil baka marami ang kamaro sa gilid ng pilapil. So yan, pagkatapos namin ka-farmers, pagkatapos namin maglagay ng fertilizer, naglagay kami ng region sa gilid ng pilapil. So ngayon ka-farmers, kasama ko nga pala si ka-farmers Andy at si ka-farmers RJ. Yun pa yung kasama namin, naglalakad pa patungo dito ka-farmers. So ngayon ka-farmers, sabayan niyo po kami sa aming paglalagay ng fertilizer na 3/14. Yan ka-farmers. Siya nga pala ka-farmers, ang ilagay po namin na kuan ngayon ka-farmers na fertilizer ay 5. Yung dito ka-farmers dalawa, yung sa kabila tatlo. Yung kuan pa kuan kami ka-farmers kasi malayo malayo yung pag kuan namin, pag hakutan ka-farmers. So doon namin ilagay yung iba. Sa bawat hektarya ka-farmers, dalawang sako lang ang ilalagay namin. So dalawa at kalahati ka-farmers itong hektarya. So 5 sako ang pinalagay na sa aming technician. Ayan ka-farmers. Talo-talo. Aba, lima. Lima ta pagtingnan nyo.
Yan mga ka-farmers, sa awa ng Panginoon, tapos na rin ating trabaho ka-farmers. Paglagay ng fertilizer ka-farmers. So, una po sa lahat, maraming maraming salamat po sa laging sumubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat din sa walang sawang nanonood. Maraming maraming salamat. Pagod pa ka-farmers. Maraming maraming salamat sa inyo ka-farmers, and God bless sa inyo mga ka-farmers.